Dito na po yung rescuer natin. Dumating na po. Tinanggal na po yung tinanggal na po yung ano, kahoy. Dito na po yung mga rescuer natin. Ano, kinuha na po yung kahoy. Ah, kakapit sa kuryente. Ito po mga katropa. Rescuer, dumating na po. Kasi delikado, napakadelikado naman talaga yan sa ano, lalo na tagulan, may bagyo. Kaya po tinanggal na po. Post po tayo kanina. Ayan, ngayon lang dumating po mga rescuer na para matanggal. Buti pino, ano doon, lecturean mo kanina do. <laughs> Delika, delikado eh.
Kasi nakaharang na sa gitna eh.
Oo nga, delikado nga talaga. Kaya naman, kaya naman dapat yung dulo. Saglit lang, hilain lang, iangat lang yata yan.
Masabi, hinila.
Po mga katropa, nakuha na po. Laki kasi ng puno, oh. Mapagsak. Inangat. Inangat. Napakadelikado po, lalo po sa mga dumadaan, biglang bumagsak, talagang matatamaan. Ayun po yung ano, yung unang bumagsak na mga sanga-sanga. Ingat lang eh, baka man live pa yung <laughs> iba dyan nakadikit.
Live, live, live. Live. Dito ah, si...
Ito po yung ating mga barangay rescue. Ayun. Naka-off na.
Live yan, live yan, live.
Kala ha. Ating, ating rescuer, oh.
Ito na ang bagyo.
Ating rescue, rescuer, oh, taga.
Para kayo ng bagyo ha.
<laughs> Ayan, kinakatir, kakatirin lang na yun.
Na tama yun.
Oo, oh, kakatiring.
Nakatanggal na.
Tapos sabay balik.
Tanggal na!
Ganun lang naman. Ang mga
Sigurado putol na yung wire ha, puputulin namin to ha.
puputulin.
Puputol yan.
Puti, puti.
Yung ano, yung pula lang.
Yung puti ang akin, ang amin ha.
Buti na lang dumating yung ating mga taga-rescue barangay. Kasi delikado pag na dumadaan yung mga tao, biglang bagsakan, kuryente, putol, di ba? Ano ba? Okay, maraming salamat po sa ating mga taga-rescuer ng mga barangay. Dumating na po.